Ayan, mapagpalang araw na muli sa inyong lahat mga ka-idol. Ah, andito naman kami ngayon sa pagpapaupa ng paggagamas dahil kami ay pinatawag ng may-ari nitong gamasan na are, na ito ay dati na talaga naming ginagamasan. Ayan, oh. Ay medyo may kalawakan din are. Ayan, hanggang dyan yan sa may dulo na yan. Tapos dyan sa may uh, gilid na yan, hanggang dito, hanggang dyan. Ayan, mayroon dyan bahay. Hindi lang, hindi pala bahay, kumbaga budiga na may-ari nitong bahay na are. Tapos ayan, medyo may kalawakan din yan. Ayan, may kural parang baboy dito. Medyo maangot, medyo maangot dahil may mga nakakulong dyang baboy. Medyo maalingasaw ang kanilang mga dumi. Kaya eto, dito muna tayo mag-uumpisa ng paggagamas mamaya sa lugar na are. Dahil dito ay medyo maaga ang init. Ayan, may kasama nga pala kaming bata dahil yung nanay niyan ay walang mapag-iwanan. Kaya ayan, kasakasama namin siya sa paggagamas. At dahil ako'y nagutom, tayo ay magmerienda muna din sa isang sulok. Ayan, yung aking apo ay binibigyan ko pero ayaw at buti na lang at ayaw. At tayo may makakain si Inana dahil si Inana ay nag-uumpisa ng magutom dahil sa paggagamas. Ayan, medyo tanghali na rin ngayon, mga alas diyes na ng umaga. Eh, kailangan natin dali-daliin yung ating paggagamas dahil walang magpapakain sa amin dito dahil yung may-ari ng bahay dito ay nasa trabaho na. Kaya ayan, magmerienda muna si Inana at para makapag, maka, baka, ayan, medyo nauutal na, nauutal na talaga, hindi na nasanay sa harap ng camera. Ayan, merienda para makabawi ng lakas at medyo nin, in, pinapanghina na si Inana dahil nga sa nagugutom. Dahil ang almusal ko lang ay nagkape lang ako bago umalis ng bahay. Kaya ayan, eto, ihaharap na muna natin dito ang camera para tayo ay mag-umpisa na ulit ng paggagamas. Kailangan natin tapusin ito bago magtanghalian dahil walang magpapakain sa amin din eh. Dahil ang may-ari nga ng bahay na yan ay nasa trabaho na. Kaya ayan, kailangan nating bilisan ang ating trabaho. Kaso kahit anong bilis-bilis ng gawain natin, ay talaga namang medyo mahina na si Inana. Hindi katulad ng dating tayo ay medyo bata-bata pa na napakaliksi ng ating uh, katawan sa trabaho. Pero ngayon, ayan, medyo alalay na lang ang ating kilos dahil tayo ay medyo tumatanda na. Madali na tayong mapagod. Pero kailangan tapusin natin ito ng hanggang tanghali. Kailangan matapos kami dito ng mga alas onse. Kailangan matapos na kami para kami ay uh, sa amin ng bahay makakain ng tanghalian dahil baka magindilat ang mata natin <laughs> ito sa gutom na tayo walang makakain.
Ay nakakatamad ng balikan are kapag kami umuwi ng tanghali para kumain. Kaya kailangan ay matapos namin are ng paggagamas. Ayan, tatanggalin na rin natin ang mga tuyong dahon ng saging at napakasamang tingnan. Kaso ayaw mga ayan. O ayan, tayo ay uh, magtatapon muna nitong basura na ito dahil medyo puno na yung aking lagayan. Umaawas na, kaya tatapon muna natin. Ayan, medyo, medyo malayo-layo nga pala yung pinagtatapon.